Tacos po! Ako ay O F, former O F W dati. So nagtrabaho ako sa Mexican restaurant. Gusto ko talagang magkaroon ng isang tatatak na talagang kami yung mag-asawang gumawa. So parang si Boss Birria yung nakatupad. Birria is isang pangarap ko na unti-unting nagkakatotoo. Ako nga pala si Dave Chera, ang may-ari ng Boss Birria na located dito sa may Maryhill College. Ah, talaga kami sir ay owner ng ah, Amadeo Shawarma kasi nakasama tayo sa mga pasayahan, sa nyugnyugan. Tapos dun pumasok sa isip namin ng misis ko na ba't hindi natin ilabas yung Tacos Birria? Tacos! Birria Tacos po! Birria Tacos, ma'am, sir! Ako ay O F, former O F W dati. So nagtrabaho ako sa Mexican restaurant. So kaya nagkaroon ako ng idea kasi lagi din siyang in-order dun sa restaurant na yun. Medyo mahirap siyang i-market. Hindi nila talaga alam ang birria. Kailangan ko pang i-explain pag may bumibili. Tacos, ma'am! Nung sinimulan ko ang business na to, ang goal talaga naming mag-asawa is makilala talaga si Boss Birria. Isang tatatak na talagang kami yung mag-asawang gumawa.
Para ka nasa ano, Mexico. <chuckles>
Ang experience talaga nila sa atin pag kinagat nila yung birria is yung lasa. Talagang medyo kakaiba yung mga herbs natin sa bibig, lasan-lasa nila.
Hindi, masarap siya talaga. Mabango kasi yung ano niya, yung aroma niya. Oh, ang ano.
Ano po, mabango yung aroma, nakakatakam. Busog pa nga po ako eh, napatikim ako eh. <laughs>
Habang tinitimpla ko, syempre umaamoy, oh mabango. Tapos yung beef, yung tinapay, talagang sinasabi talaga nila na kakaiba yung lasa, pero gustong-gusto talaga nila, kaya bumabalik-balik talaga sila lagi.
Sinimulan natin yan from thirty pita to forty. Talagang minarket natin yan hanggang sa nakilala na nga, pumutok. So ngayon, nakaka one hundred twenty plus na tayo going to one fifty. So hoping sana mas dumami pa.
Ah, first time kong kumain itong ah, produkto nila. Napakasarap. Talagang uulit-ulitin ko to. Yung items nila, napaka-juicy. Talagang ramdam na ramdam mo yung linamnam ng mga timpla.
Ah, naka twenty times na balik na po ako dito. Sa murang halaga po, patok na patok pa po talaga yung lasa niya at nagustuhan ko po talaga kaya lagi kong binabalik-balikan.
Yung makita mo yung mga taong masasaya na kumakain ng pagkain mo, tapos sasabihin nila na masarap. Lahat ng pagod, lahat ng puyat, kung paano namin ginawa, ano lahat yun, worth it lahat. Talagang nakakatuwa.
Birria Tacos po.
Okey yung ano, yung lasa. Ah, okey yung ano, yung, ah, yung sauce niya.
Pagkagat mo, malalaman, malalasap mo yung lasa, lalo na yung nagpapasarap yung karne at mais. The best yung lasa, sir. The best.
May recipe kayo, gusto nyong itinda, itry nyo. Hanggang sa isang araw makikita mo, magbubunga lahat ng effort mo. Magbubunga lahat ng ginagawa mo.